Hi guys! Meron nga pala akong i-share sa inyo ngayon. Para kasing gusto kong gumawa ng blind box serye. Kaya nakikita nyo ba yan? Yan, at saka yan. Nahihilig kasi ako ngayon sa mga blind boxes and I just wanna share it with you guys. So, ito yung Sonnyangel Animal Series version three. Tsaka ito yung Sonnyangel Animal Series version four. Nabuksan ko na nga silang tatlo pero gusto ko pa rin ipakita sa inyo yung laman nila. So, sa version three, ito yung mga possible nyong pwedeng makuha. Siyempre, gusto ko yung Chihuahua, yung French Bulldog, at saka yung Toy Poodle. At saka yung Robbie and the Secret. Pero I don't know kung ano yung secret. And then, dito naman, ang gusto ko lang ay the Shiba Inu. And, and hindi ko rin alam kung ano yung secret, kaya no idea ako. And the Robbie pala. So, ayan. Let's open this. Yeah. So, ito na. Ah! I got the poodle. Ewan ko ba na-excite ako, pero alam ko na talaga kung ano yung laman nito. So, ayan siya. Ewan ko bakit wala nga pala silang saplot. Sige, dyan ka muna. O, galingan mo pagtayo mo dyan, ha? Tapos, ito naman. Isa. Dyan, dyan. Dyan. And then, wait lang. Dyan ka muna. Ang laman niya ay si Shiba Inu. Diba? Cute-cute na Shiba Inu. Tapos ito yung likod niya. Yan. Oh, diba? Oops. Huwag ka malalaglag. Yan. Ang cute niya, diba? So, sige, dyan ka na muna. Ikaw ang second. Tapos, ito na. So, alam ko na nga kung ano to. This is the anteater. Tada! Yeah. Tanan, tanan, tanan. Tanan, tanan, tanan. So, ayan. Tatlo yung meron ako for now. Ayan, guys. Pwede nyo ba i-explain sa akin bakit nga ba wala kayong saplot? So, first time ko lang mag-collect nito. So, sa mga nakakaalam, comment nyo bakit wala silang saplot. Pero, isi-search ko na rin naman. E, thatsitbye!